Hello guys! I'm back! So, dumating na yung ating order today na nabili ko siya sa TikTok. So yan guys, meron tayong tagyawat. Hindi siya masyadong halata pero ayan siya. May tagyawat tayo. Yung ating crystal lamp touching control. Ayan. So guys, tatry natin siya kung maganda nga ba siya or defective. So, ayan. Hindi ko siya nabuksan. Ayan, nandito pa yung kanyang resibo. Ayan, galing siya sa TikTok shop. Buksan ko na yan. Tcharam! <laughs> Tignan natin kung maganda nga ba siya. Ayan na. So, manipis lang yung packaging nila. Sana hindi siya na-damage. Pero parang wala namang itsura na na-damage siya or hindi lukot yung kahon. Perfect talaga yung Flash Express. Pagka na-ship sila ng item. Ayan guys. So, sealed pa siya. Yung naka-tape pa yung dito niya. At saka, wala namang lukot. So, buksan na natin. Naputol yung tape. Eto na. Ay, meron siyang remote, mga B. <laughs> May remote siyang kasama. Actually, meron akong ganito, tatlo na sa lahat. Dahil nga yung mga string light ko before. And, <laughs> oh my God, gusto ko na siyang i-try. Ang kanyang charger ay Type-C. Type-C mga B yung kanyang charger. Ang tawag dito. Na-unpack ko na siya. Pero kung makikita ninyo, may mga scratches siya dito. Tsaka yan, oh, parang may sunog na. Pero tingnan natin kung gagana pa rin siya. Kukunin ko lang yung ating Type-C charger na mahaba, which is yung pang-phone ko. At the same time, isasara ko rin yung mga bintana para medyo madilim. Pati na rin yung ilaw kasi test natin siya kung gagana na ba siya. Diba? So, yan yung pinakamadilim ng ating kwarto mga baby kasi nga maliwanag yung ating bintana or yung kortina. Ayan.
Anyway, bibili pa lang din naman tayo ng ating kurtina. Hinihintay ko pa yung regalo ng aking mamshi sa ng Christmas. So, tignan natin kung mabibigay yun. At pag nabigay yun, edi maganda siya kasi matatakpan yung kwarto ko. Tsaka mas masarap matulog kasi medyo madilim. Mga beb, ganito nga pala kahaba yung kanyang charger. So, ayan. Mahaba na rin siya. Tapos ito yung charger ng cellphone ko. Parang kalahati siya ng charger ng cellphone. Try natin siya using yung charger niya. Tapos gagamitin lang natin itong ulo ng charger. Ayan siya. Hindi siya nagana. <laughs> Mga B, ayaw gumana. Excited pa naman akong ma-deliver ko ngayon. Kasi sabi ko, ang dilim ng kwarto ko. Ay, yung gumagana. Pero check natin siya. Mga ilang minuto. Pagka binunot ko naman, natatanggal siya yung ilaw niya. Pero pagka sinaksak ko, meron siyang kulay green. May kulay green siya dyan. Ayan. Pero, hindi siya nagana. So, try natin dun sa charger ng cellphone ko. Nalulungkot naman ako. Ito mga bed, may manual siya. Sabi kasi tap lang. China-charge ba ito mga B? Wala. Walang ilaw talaga kasi. Kasi tingnan niyo dito, parang may sunog siya. Hindi ko expected na ganito yung madideliver sa akin. Ayaw gumana. Sabi kasi dun sa ano, sa TikTok, tinatap lang siya. Pero maganda naman yung mga ano niya dito, oh. Mga feedback niya. Ay, bobo! <laughs> Di ba ang bobo ko? <laughs> Meron pala siyang kasamang remote. So, ayan. Tingnan natin kung lilipat siya. Uy, lumipat ng green. O, tingnan na natin yung blue. Ayan yung itsura niya mga B. <laughs> Maganda naman siya. Ang ganda niya. Maganda siya. Kasi di ba yung dun sa ano, sabi tap. Ayan. Uy! <laughs> Gumana na. May pa-suspense lang pala ang lola mo, pero all in all, ang ganda niya. Pagka binunot mo siya sa charge, mamamatay kaya siya? Ay, hindi. So, kanina low bat lang siya. So, yun lang guys. For today's episode. See you in my next one.